Nagluluksa ngayon ang mga tagahanga, malalapit na kaibigan at mga nakatrabaho ng dating One Direction member na si Liam Payne dahil sa biglaang pagpanaw nito. Dahil sa nangyaring trahedya, marami pa rin ang hindi makapaniwala sa pagkawala ni Liam. Katunayan, maging ang mga Pinoy celebrities ay kabilang sa nagpaabot ng mga mensahe ng pagluluksa at pakikiramay. The Philippine Showbiz List presents reaksyon ng Pinoy celebrities sa pagpanaw ni Liam Payne. Sumakabilang buhay ang British singer na si Liam Payne sa edad na thirty-one noong Huwebes ng madaling araw, October seventeenth, twenty twenty-four. Ayon sa mga naunang ulat, nahulog si Liam mula sa ikatlong palapag ng Casa Sur, ang hotel na kanyang tinutuluyan sa Palermo, Buenos Aires, Argentina. Agad siyang nawala ng buhay dahil sa tindi ng natamo niyang injuries. Hindi lingid sa kaalaman ng nakararami na parte na rin ng childhood at buhay ng maraming Pilipino ang bandang One Direction, kung saan ang musika nila ay naging malaking bahagi ng ilang kabataang Pinoy. Kaya naman, ganoon na lang ang pagkalungkot ng Filipino fans kung saan maging ilang Pinoy celebrities ay hindi mapigilang maglabas din ng kanilang pagdadalamhati sa biglaang pamamaalam ni Liam at sa sanhi ng pagpanaw nito. Andrea Brillantes. Si Andrea Brillantes ay isa sa mga nag-react sa social media sa hindi magandang balita. Sa pamamagitan ng isang Instagram story, ipinahayag ni Andrea ang kanyang nararamdaman sa biglaang pagkawala ni Liam. Nirepost niya ang post ng entertainment portal na E! News na naglalaman ng larawan ni Liam, ang taon ng kapanganakan at ang taon ng pagpanaw nito. Ang litrato ay nilikipan niya ng sad face at broken heart emoji. Francine Diaz. Katulad ni Andrea, lungkot at pagkabigla rin ang naramdaman ni Francine Diaz sa pagkamatay ni Liam. Matapos ang hindi magandang insidente, nagpost si Francine sa kanyang Instagram stories at ibinahagi ang isang social media card mula sa at page six. Ang art card ay naglalaman ng larawan ng yumaong singer at isang headline tungkol sa nakakagulat na balita. Kasama ang art card, naglagay ang kapamilya star ng tatlong broken heart emojis. Jayda Avanzado. Ibinahagi naman ng singer na si Jayda Avanzado ang isang art card mula sa entertainment outlet na Puberty na naglalaman ng ulat ng pagpanaw ni Liam. Sa caption kalakip ng face holding back tears emoji, sinulat ni Jayda ang mensaheng "My Directioner heart is sad" na tumutukoy sa pangalan ng fandom ng boy band. Bela Padilla. Matapos marinig ang malungkot na balita, ibinahagi ni Bela ang kanyang tapat at nakakaantig na saloobin tungkol sa hindi magandang insidente kung saan ay hindi niya maiwasang isipin ang anak ni Liam. Sa kanyang Instagram stories ay nagsulat siya sa isang puting background ng itim na teksto na nagsasabing "Thinking of Liam's son right now," kasabay ng isang sad face emoji. Ang tinutukoy ni Bela ay si Bear Gray Payne, ang seven-year-old son ni Liam at ng singer na si Cheryl Cole.
Tila ba nadurog ang Directioner heart ni Bela dahil sa pagkawala ng isa nitong miyembro dahil sa sumunod pa niyang Instagram story, ibinahagi naman niya ang isang throwback clip ng kanyang pag-jam sa mga kanta ng One Direction. Kalakip ng sad face emojis, sinulat niya ang caption na My twenty twenty Jam, Hi Liam. Venice and Lauren Bektas. Kabilang sa Filipino fans ng One Direction ang mga anak ni Ruffa Gutierrez. Ramdam ang kalungkutan sa magkapatid na sina Venice at Lauren Bektas. Sa kanilang mga Instagram account, ibinahagi nila ang mga larawan ng One Direction. Nagpost din si Lauren ng isang maikling tribute para kay Liam habang nirepost ang isang kuha na ngayon hindi na aktibong grupo. Sa mensahe, ibinahagi ni Lauren na hindi niya maipahayag kung gaano kahalaga ang mga miyembro ng One Direction sa kanya at kung paano sila naka-impluwensya sa kanyang pagkatao. Sinabi ni Lauren na labis siyang nagulat, nalungkot at nadurog sa puso nang marinig ang balita ng pagpanaw ni Liam. Hindi daw siya makapaniwala na totoo ito. Nagdagdag siya ng broken heart emoji sa kanyang mensahe, pahiwatig ng kalungkutan na nadarama. Sofia Andres. Bilang isang Directioner, ramdam ang lungkot kay Sofia Andres. Sa kanyang Instagram story, nirepost niya ang pinakahuling post ni Liam kung saan makikita ang buong miyembro ng One Direction. Sa caption, sinulat ni Sofia ang pangalan ni Liam at nilakipan ng sad and wing emojis. Xian Gaza. Ang social media personality na si Xian Gaza ay nagpost sa kanyang Facebook account at nagbahagi ng isang nakakakuha ng atensyon na reel matapos ang pagpanaw ni Liam. Sa naturang reel, makikita siyang ipinapakita ang kanyang playlist na nilalaman ng mga kanta ng One Direction. Maririnig din ang isa sa mga hit na kanta ng banda, ang Night Changes, na sinamahan niya ng caption na playlist ng mga millennials ngayon. Sa comment section ng reel, nagbigay siya ng isang nakakaantig na pahayag sa pagsasabing, ganun talaga ang buhay, maaalala ka na lang ng lahat kapag patay ka na. Rest in peace. Hashtag Kid. Hindi naman makapaniwala si Kid Yambao ng hashtag na wala na ang kanyang idolo. Sa kanyang post sa Instagram, ibinahagi niya ang larawan ni Liam kasama ang taon ng kapanganakan at pagkawala nito. Sa kanyang caption, sinulat niya, "This is very very sad, just doesn't seem real. I am speechless. four over five, broken heart emoji, rest easy at Liam Payne."